Task Force kontra Child Labor itatatag ng DOLE Region 2. Ang detalye ng balita ihahatid ni Idol Zena Marie Akdang.
Para matiyak ang tamang datos at mapalakas ang aksyon laban sa child labor, magtatatag ng isang task force ang Department of Labor and Employment Region 2.
Ayon kay Assistant Regional Director Remedios Vegim-teves, gagamitin ng task force ang datos mula sa Philippine Statistics Authority at Department of Education at makipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan para matukoy ang mga batang manggagawa sa mga komunidad. Magsasagawa rin ng impact assessment ang Regional Council Against Child Labor upang suriin kung epektibo ang mga kasalukuyang programa para matiyak kung nakatutulong ang mga ito sa pagbabalik eskwela ng mga bata. Sa unang quarter ng taong 2025, 1,582 na batang manggagawa ang naitala sa rehiyon, subalit 629 lamang ang na-profiling dahil sa kahirapan sa kanilang pagsubaybay.
Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Sena Maria Akdang. Idol!
IFM News.